So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. So sa video ito guys na ay nag-i-spray ako ng talong. So ito yung gamit ko guys, Optimax, Biotonic at saka Formula 1. Ayan. So gabing-gabi na guys, no, nag-i-spray pa ako. So, ganito talaga buhay ng farmers guys. Kahit nasa gabi na. Ayan. Ako lang dito mag-isa guys, no, kasi ako lang yung nag-spray. Hindi na ako nagkuha ng tauhan. Kaya naman isprayan to. So ito yung talong ko na in-sprayan, no. May mga bulaklak na guys. Ayan. Kailangan natin mag-spray guys dahil may nangulot. So sinabay ko na guys yung Formula 1 at saka yung Optimax, no, dahil kailangan talaga baka hindi pasukin ng uod. Kaya sinabay ko na yung Optimax. So dapat yung gamitin ko ay Formula 1 dahil kasi may nangulot yan, no? Nangulot yung mga talong na iba. Kunti lang naman to guys yung nangulot, pero kailangan natin isprayan para hindi dadami. Sinabay ko na yung Optimax para hindi mapasok ng uod. So dahil ginabi na tayo nag-spray, so ayan, may nahuli akong hito. Ayan guys. Hindi naman kami kumakain ng hito guys. Bawal kasi sa amin yan kasi Seventh-day Adventist kami. So hinuli ko lang to para kuan ipakain sa aso namin, no. Kasi nag-igib ako ng tubig dito. So ayan yung tubig. Kasi nag-spray nga ako. So ayan. Eh, may nakita akong hito kaya hinuli ko na lang. Sayang, kawawa rin naman, pero may mga pang-ulam na yung aso namin guys. Di kasi hindi naman kami kumakain yan. So yun lang, no. Bahagi ko lang. Yung pag-spray namin ay ko pala. Kaya isa dito. So yun lang guys. Bahagi ko lang, no, aking pag-spray. Happy farming sa atin. God bless.